Sige, oras na para magdagdag ng isa pang bansa sa listahan ng mga lugar na bawal akong puntahan. Ito ang Turkiya o Turkiya dahil nagpasya silang palitan ang pangalan nila ilang oras bago ako nagsimulang mag-record ng video na ito. Ang Turkiya ay isang magandang bansa na puno ng kasaysayan, kultura, at magagandang tanawin. Hindi nakapagtataka na kamakailan lang, ang Turkiya ay isa sa pinakasikat na destinasyon ng turista na tumulong sa mabilis na paglago ng ekonomiya ng bansa mula taong 2000 hanggang kalagitnaan ng 2010. Kung ginawa ko ang video na ito 5 taon na ang nakakaraan, ikukwento ko ang tungkol sa isang umuusbong na ekonomiyang maaring maging tulay sa pagitan ng Gitnang Silangan at Europa. Turkiya ang ika-21 sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo batay sa gross domestic product at ika-11 naman sa purchasing power parity. Kaya nakakabahala na ang maling pamamahala sa ekonomiya at politika ay nagbabanta sa progreso ng bansa sa nakalipas na 20 taon. Para sa mga hindi nakakasubaybay sa balita, kasalukuyang nararanasan ng bansa ang matinding antas ng implasyon na nagdudulot sa mga mamamayan ng halos araw-araw na pagtaas ng presyo ng mga produktong kailangan nila para mabuhay. Pinakamasaklap sa pagsubok na ito, halos maiiwasan sana at ilang simpleng hakbang lang ay kayang ibalik ang bansa sa kasaganaan. Sa kasamaang palad, ayaw ng pamahalaan gawin ang mga hakbang na ito dahil sa ilang mahalagang dahilan. Kaya, bakit biglang bumabagsak ng mabilis ang halaga ng Turkish lira? Ano ang magiging epekto ng implasyon sa ekonomiya ng bansa? Bakit hindi isinasagawa ng gobyerno ng Turkey ang mga karaniwang mungkahing solusyon sa problemang ito? Sa huli, posible bang ito'y senyales ng posibleng mangyari sa ating ekonomiya? Kapag nasagot na natin ang mga tanong, pwede na nating ilagay ang Turkey sa pambansang leaderboard ng Economics Explained. Bago natin talakayin ang krisis ng implasyon sa Turkey, may mahalaga akong paalala. Patuloy na issue ito na mabilis nagbabago araw-araw. Halimbawa, nagpasya ang bansa na palitan ang pangalan nito habang sinusulat ko ang script. Tatawagin ko pa rin itong Turkey kasi hindi pa ako kumbinsido na hindi ito masalimuot na biro. Sa anumang kaso, ito ay krisis na may malaking politikal na epekto. Kaya ang ilang anunsyo at datos sa ekonomiya ay mas naaapektuhan ng kapangyarihang politikal kaysa sa paghahangad ng kawastuhan. Pero ngayong malinaw na yan, hindi na bago sa Turkey ang inflation. Noong dekada 80 at dekada 90, naranasan ng bansa ang pagtaas ng inflation rate na umabot pa sa 140%.
Ang unang pagtaas ay dulot ng pag-utang ng bansa sa ibang bansa para mapabilis ang paglago noong dekada 70. Dahil dito, nag-overheat ang ekonomiya at lumaki ang kakulangan sa pondo ng gobyerno. Ang ideya noon ay malalampasan ng bansa ang utang sa mabilis na paglago bilang export powerhouse, na hindi naman masamang plano. Ang problema dito, ang gobyerno ay nangungutang ng banyagang pera, kaya dapat ding bayaran ito sa parehong pera. Ang delikadong balanse ng pamumuhay sa utang ay bumagsak nang biglang tumaas ang presyo ng langis noong kalagitnaan ng dekada 70. Sa puntong ito, labis na umaasa ang Turkiya sa inaangkat na langis para mapanatiling umaandar ang ekonomiya nito. At halos nakakaraos lang sila bago pa tumaas ang presyo ng langis. Ginawa ng gobyerno ang lahat para labanan ang mga problema gamit ang stimulus, ngunit mas bumaba ang halaga ng pera. Dahil karamihan ng utang ay nasa banyagang pera, lalong naging mahirap itong bayaran gamit ang pera ng bansa na patuloy ang pagbaba ng halaga. Nahirapan ang bansa sa halos 60% inflation sa loob ng 2 dekada bago nagpatupad ng bagong mandato ang sentral na bangko noong unang bahagi ng 2000. Dati, sumusunod lang ang sentral na bangko ng Turkiya sa utos ng gobyerno. Kung kailangan ng gobyerno ng dagdag pondo para sa infrastruktura, tatawagan lang ng Treasury ang sentral na bangko. Simple lang iyon. Malaki ang binago ng mga reforma noong 2001 sa ganitong kalakaran. Pangunahing mandato ng sentral na bangko ang pagpapanatili ng katatagan ng presyo. Maaari rin nitong tulungan ang gobyerno sa paglago at trabaho, pero kung hindi ito makakaapekto sa katatagan ng presyo. May ilang mahahalagang pagbabago, gaya ng pagbabawal sa sentral na bangko na bumili ng bond ng gobyerno sa pangunahing merkado. Karaniwang ganito kumukuha ng pondo ang United States Treasury, kaya mahalaga ang pagbabawal sa ganitong palitan. Ibig sabihin nito, kung gusto ng gobyerno na mangutang, kailangan nitong mangutang mula sa mga mamumuhunan na malamang ay mas magiging maingat sa pagpapautang nila. Dahil wala silang kalamangan na makapag-imprenta ng dagdag na pera kung sakaling hindi na ito maibalik sa kanila. Nagpahiwatig ang mga reformang ito na magiging maayos ang asal ng Turkiya. Wala nang double-digit na implasyon at hindi pagbabayad ng utang. Pagkatapos makuha ang autonomiya na ito, nagsimulang magtrabaho ang sentral na bangko at tinaas ang interest rates hanggang sa 100% sa maikling panahon bilang pagtatangka na patatagin ang implasyon. Dahil dito, nabawasan ang bagong perang pumapasok sa ekonomiya at naging mas kaakit-akit ang Turkey para sa mga naglalagak ng pera. Sa kasamaang palad, limitado ang magagawa ng sentral na bangko para maibalik ang implasyon sa dati kapag nakawala na ito. Dahil sa mga dekada ng doubling digit na implasyon, naging sobrang baba ng halaga ng lira. Sa sarili nito, hindi naman ito karaniwang malaking problema. Halimbawa, Ang Japanese yen ay tinatanggap pa ring lehitimong pera kahit mas mababa pa sa 1% ng halaga ng American dollar. Ang kaso lang sa Turkey, masyadong malaki ang naging pagkakaiba. Nahirapan silang makipagtransaksyon sa ibang bansa at nagdulot din ito ng negatibong tingin sa kanilang pera. Kung may nag-abot sa'yo ng 10 milyong dolyar na pera, natural lang na hindi mo ito seseryosohin. Para maresolba ang isyong ito, naglabas ang Turkey ng bagong lira noong 2005 na maaaring ipagpalit sa lumang lira sa palitang 1 sa 1 milyon. Ang bagong katatagan ng pera na ito, kasabay ng relatibong katatagan sa politika, ang nagbigay daan sa mabilis na paglago ng bansa sa nakaraang 2 dekada. Walang malalaking reserba ng langis o gas ang Turkey. May ilang oil field ito, pero maliit at hindi sapat para sa sariling pangangailangan. Dahil dito, importer ng fossil fuels ang Turkey. Bagamat ibig sabihin nito ay hindi nakikinabang ang bansa sa madaling yaman mula sa langis, paulit-ulit nating nakita na maaari pala itong maging isang biyaya na nakatago sa anyo ng problema. Inaalis nito ang tukso na umasa lang sa langis. Ibig sabihin, ang pag-unlad ng Turkey ay nakasalalay sa mas matibay na industriya na nagbibigay ng dagdag na halaga, hindi lang sa pagkuha ng likas na yaman. Kasama ang Turkey sa Customs Union ng European Union, kaya malaya itong makipagkalakalan at tumanggap ng pamumuhunan mula sa Europa. Dahil dito, mabilis nitong naitatag ang matatag na pundasyon ng industriya. Malaki ang industriya ng sasakyan dito dahil mura pero mataas ang kasanayang lakas paggawa at kalapitan sa mga pangunahing merkado sa Gitnang Silangan at Europa. Kamakailan, isa rin itong pangunahing destinasyon ng turista. Noong 2019 nakatanggap ito ng 51 milyong international na turista, mas mataas kaysa Mexico, Thailand, Alemanya, at United Kingdom. Ang turismo ay isang napakagandang industriya dahil literal na nangangahulugan ito ng mga taong lumilipad papunta sa isang bansa, gumagastos ng malaking halaga ng pera, at pagkatapos ay umaalis din agad. Hindi ito umaasa sa nauubos na yaman o nangangailangan ng kasunduan sa kalakalan. Madaling makita kung bakit naging napakapopular na destinasyon ang Turkiya. May kamanghamanghang makasaysayang lugar, likas na ganda, maayos na imprastruktura, at abot kaya ito. Sikat din itong paraan para sa mga kanluraning turista na maranasan ang kultura at kaugalian ng Gitnang Silangan nang hindi lumalayo sa comfort zone o pumunta sa mga itinuturing na delikadong lugar, totoo man o hindi ang paniniwala. Kaya naman, maraming magagandang bagay ang meron sa Turkiya. Magandang lokasyon, umuunlad na industriya at turismo, at suportado ng sariling pera ng maayos na pamahalaan. Mahusay ding namahala ang pamahalaan sa paglago habang iniiwasan ang utang. Dahil sa disiplina sa pananalapi at limitasyon sa utang, nanatiling mababa sa 50% ng gross domestic product ang utang ng Turkiya mula pa noong unang bahagi ng dekada 2000. Kaya, saan nga ba nagkamali ang lahat ng ito? Ang mga isyong kinakaharap ng bansa ay nagsimula mga 5 taon na ang nakalipas. Noong taong 2014, nahalal si Recep Erdogan bilang pangulo sa platapormang konserbatibong populismo. Pinakita rin niyang taga-suporta siya ng mga ideal ng Islamic finance. Bawal ang karaniwang asset na may tubo sa sistemang ito dahil itinuturing ng pananampalataya na parang pagnanakaw ito. Para maiwasan ito, nagtatayo ang Islamic Bank ng savings account na hinahati ang kita sa mga nagdedeposito, habang ang mga nangungutang ay nagrerenta muna bago maging kanila ang asset. Halimbawa, kung kukuha ka ng mortgage, bibilhin ng bangko ang bahay na gusto mo. Tapos uupahan mo ito sa kanila sa mas mataas na renta sa loob ng 30 taon hanggang ibigay na lang nila sa iyo ang bahay. Sabi ng iba, interes lang ito na iba lang ang tawag. Pero may nagsasabi rin na mahalaga ito para siguraduhin na may pakialam sa asset ang tumatanggap ng interes. Iiwan ko na lang yan sa comment section para pag-usapan ninyo. Sa ngayon, hindi mahalaga ang mga detalye at ang kailangan mo lang tandaan ay masama ang interes sa paningin ng presidente ng Turkey. Naging mahalaga ito dahil simula noong taong 2017, natuklasan ng Turkey na maaaring may problema sila na kailangang harapin. Maliit ang utang ng gobyerno, pero tumataas ang utang ng pribadong sektor para samantalahin ang mabilis na paglago ng bansa. Lahat ng mga bagong industriya na tiningnan natin ay kailangang pondohan. Ngunit ang bagong mahigpit na reguladong sentral na bangko ay napakahigpit sa pagpapalabas ng kanilang bagong pera. Dahil dito, maraming malalaking institusyon ang napilitang maangutang na lang mula sa mga bansa tulad ng Alemanya at United Kingdom na may dagdag na benepisyo ng mas mababang interes. Tulad ng lahat ng mga posisyong may mataas na utang. Napakaganda ng mga panahon ng kasaganaan sa Turkiya. Ang mabilis na pangungutang ng pribadong sektor ay nagdulot ng malaking yaman. Pero tulad ng ibang mataas ang utang, mahirap talaga ang mga panahong gipit. Umabot sa sukdulan ang mga isyong ito noong taong 2016 nang tinanggihan ng labis ang pagsisikap ng Turkey na umangat mula sa pagiging trading partner ng European Union tungo sa pagiging ganap na miyembro ng European Union dahil sa mga alalahanin sa karapatang pantao na nakasentro sa bagong pangulo ng bansa. Dahil dito, nagdalawang isip ang mga dayuhang institusyong pinansyal magpautang at pati mga turista na magplano ng bakasyon. Habang natutuyo ang mga pinagkukunan ng kita na ito, maraming pribadong kumpanya ang nagsimulang magsara dahil hindi na nila kayang bayaran ang kanilang mga utang. Lalong lumala ito nang bumagsak ng husto ang halaga ng lira, kaya't naging mas mahal ang mga utang na nakasaad sa dayuhang pera. Ang solusyon ng gobyerno ay taasan ang interest rate at magpatupad ng pagtitipid para maayos ang pera. Umepekto naman ito, pero may malaking kapalit. Tumaas ang kawalan ng trabaho sa bansa sa 14%. Pinakamataas mula nang ipakilala ang bagong pera. Nakatulong ang mataas na interest rate sa malalaking kumpanya na nagbabayad ng utang sa ibang bansa. Nagawa ito sa pamamagitan ng pagpapataas ng halaga ng lira sa mga foreign exchange market. Ibig sabihin ay naging mas mura kumpara noon ang mga utang sa banyagang pera. Ngunit naapektuhan din ang mga ordinaryong Turk na ngayon kailangang makipagsabayan sa pinakamahirap na job market sa kanilang karera. Nanalo si Erdogan sa eleksyon gamit ang populistang plataporma at maraming nakakita sa pagtaas ng interest rate noong taong 2018 bilang pagsalba sa malalaking kumpanyang may utang kapalit ng sakripisyo ng ordinaryong tao. Lumakas ulit ang isyung ito noong taong 2020 dahil ang mga kumpanyang nakaligtas sa unang krisis sa utang ay ngayon ay apektado ng epekto ng coronavirus sa ekonomiya. Tandaan, ang Turkey ay umaasa sa pagmamanupaktura at turismo, dalawang industriyang halos natigil nitong 2 taon. Sinusubukan ng mga kumpanya bayaran ang utang sa ibang bansa, kaya bumababa ang halaga ng pera sa palitan. Unang tinaas ng sentral na bangko ang interest rates para kontrolin ang pagbaba ng halaga ng pera. Pero iba ang plano ni Pangulong Erdogan. Inutusan niya ang sentral na bangko na ibaba ang interest rates at tinanggal ang ilang chairman dahil hindi nila ito nagawa. Naniniwala siyang makabubuti ang mababang halaga ng lira dahil mas magiging kompetitibo ang mga Turkish na produkto sa ibang bansa habang bumabangon sila mula sa epekto ng global lockdown. Hindi naman talaga ito isang ganap na walang saysay na paraan ng pag-iisip. Maraming bansa, lalo na ang China, ang aktibong nagde-devalue ng kanilang sariling pera dahil alam nilang mas nagiging mura ang kanilang mga produkto sa mga dayuhang merkado. Ang problema ay umaasa rin ng husto ang Turkiya sa pag-aangkat ng mga bagay tulad ng gasolina, pagkain, at pataba. Dahil sa pagbaba ng halaga ng pera, maraming maliliit na negosyo at sakahan ang hindi na kayang bumili ng mga kailangang inaangkat na produkto. Nakakalungkot na ang mayayamang institusyon lang ang may access sa mga pinansyal na instrumento tulad ng futures para bawasan ang panganib sa pagbabago ng halaga ng pera. Inilipat ng mayayamang Turko ang kanilang ipon sa dolyar o euro.
Kaya lalong bumagsak ang halaga ng lira. Ibig sabihin, tulad ng dati, ang mga manggagawa at maliliit na negosyo ang pinakaapektado ng bagong krisis na ito. Kung hindi naman epektibo ang estratehiyang ito, bakit hindi na lang itaas ulit ang interest rates? Sa tingin ko, may political din itong motibo. Tandaan, sekularista man ang konstitusyon ng Turkey, pero ang kanilang leader ay matibay pa ring naniniwala sa Islam at Islamic finance, kaya masama ang interest. Ang pagtaas ng interest rates ay parang pag-amin ng pagkatalo dahil ipinilit ng gobyerno na kaya ng bansa umunlad at lampasan ang problema sa halip na gumamit ng austerity tulad noong taong 2018. Ang totoong nakakahiya sa lahat ng ito ay hindi naman talaga ito kailangan. May matibay na pundasyon ang Turkey. Mayroon itong mahusay na lakas paggawa ng mga kabataang mamamayan na mataas ang kasanayan. Hindi ito umaasa lang sa isang industriya. At sa mga panahon ng katatagan, napatunayan nitong kaya nitong umunlad ng mabilis. Pero lahat ng maling desisyon na nagdala rito sa kasalukuyan ay malamang na magmumukhang maliit kumpara sa bagong plano na inilantad lang ng gobyerno. Alam ng mga bangko sa Turkiya ang pag-aalinlangan ng mga customer na mag-impok gamit ang Turkish lira. Kahit mataas ang interest rate, marami pa ring tao ang walang tiwala sa katatagan ng pera. Bagamat bumaba ang inflation nitong 2 dekada, nananatili pa rin ito sa halos 8%. Maraming ekonomista ang nababahala na maaaring maranasan ng United States ang 6% inflation rate sa susunod na 2 taon. Kaya, maraming bangko sa Turkey ang nag-aalok ng United States dollar accounts para doon mag-ipon ang mga tao. Ganito ginagawa ng karamihan ng mayayamang tao na nabanggit natin kanina ang pagpapalit ng kanilang pera mula sa lira. Ang mga deposito sa mga account na ito ay hindi tumatanggap ng napakataas na interest rates tulad ng sa mga lira-based na account. Pero para sa karamihan ng mayayamang Turko, handa silang isakripisyo iyon kapalit ng mas matatag na halaga ng dolyar. Nagiging problema na sa pagdaan ng panahon, eksklusibo ng gagamit ng dolyar ang mga tao, kaya mawawala ang kalayaan ng Turkey sa sariling pera. Para sa ilang maliliit na bansa, ayos lang ito. Halimbawa, hindi European Union member ang Monaco pero gamit nila ang euro. Hindi sulit para sa maliit na bansa ang gumawa ng sariling pera dahil sa gastusin at hirap sa pagkilala. Para sa isang bansa tulad ng Turkiya, gayunpaman, ito ay magiging masamang balita. Hindi nito magagawang itakda ang sarili nitong mga interest rate at dahil dito ay mawawala ang malaking kontrol sa paglago ng ekonomiya at trabaho. Ang bansang nagnanais mapasama sa 10 nangunguna sa mundo ay kailangang may sariling pera. Upang labanan ang dollarization, inanunsyo ng gobyerno ang bagong savings account na poprotekta sa mga nangungutang laban sa implasyon. Ganito ang magiging takbo ng account.
Anumang pera na ideposito sa account ay magkakaroon ng interes base sa cash rate ng central bank na sa ngayon ay 14%. Pagkatapos ng takdang panahon, magbabayad ang Turkish Treasury ng dagdag na halaga para sa nawalang halaga dulot ng implasyon. Halimbawa, kung magdeposito ka ng 1,000 lira sa loob ng 12 buwan, makakatanggap ka ng 140 lira na interes kung isang beses lang kinumpute kada taon. Kung bumaba ng kalahati ang halaga ng lira, magbibigay ang Treasury ng dagdag na 1,000 lira para mapanatili ang halaga ng hawak mo kumpara sa dolyar ng Amerika. Hindi ito normal, pero sa desperadong panahon, kailangan ng matinding hakbang. Sa unang tingin, mukhang napakagandang ideya ito. Parang mataas na interes ang garantiya ng gobyerno, kahit hindi nila ito tawaging ganoon. Sa halimbawa kanina, makukuha mo rin ang parehong resulta kung mag-aalok ka ng 114% annual percentage rate sa ipon. Kung tatawagin mo itong garantiya ng gobyerno, di mo na kailangang isipin ang malalaking numero. Bukod sa marketing na paandar, maaari rin nitong hikayatin ang maraming Turko na ipagpalit ang kanilang mga dolyar ng Amerika na halos walang tubo para sa lira na may garantiya laban sa implasyon at may 14% interes. Ang palitang ito ay dapat magpataas ng halaga ng lira sa mga pandaigdigang palitan. Kaya mas magiging abot kaya ulit ang mga karaniwang inaangkat na produkto. Sa umpisa, parang gumana nga ito. Tumaas ng mahigit 50% ang halaga ng Turkish lira matapos i-anunsyo ang bagong mga account. Ngunit doon na rin natapos ang magandang balita. Ilang mga nagdududang mamamahayag ang nagbigay diin na ang pagtaas ng halaga ng Turkish lira ay kasabay ng malaking pagbaba ng foreign currency reserves ng Turkey. Ipinapahiwatig nito na binili ng gobyerno ang sarili nilang pera para magmukhang mas malaki ang epekto ng desisyon sa publiko kaysa sa tunay na nangyari. Siyempre, patuloy pa ring nangyayari ang kaganapang ito, kaya mahirap sabihin ng tiyak na ito nga ang nangyari. Pero mahirap ding makakita ng ibang paliwanag. Sa totoo lang, hindi naman talaga malaking issue ang pinakamahal na publicity stunt. Ang problema ay ang pasaning utang na maaaring ipataw nito sa bansa kung sakaling tanggapin ng mga mamamayang Turko ang alok. Ngunit bumagsak pa rin ang lira dahil sa maling pamamahala ng pera. Maaaring mapilitan ang Treasury na magbayad ng daan-daang bilyong dolyar. Kaya mapipilitan ang gobyerno na pumili sa dalawang opsyon. Unang opsyon ay hindi tuparin ang dagdag sa bank account batay sa inflation. Malabong maging popular ito sa politika kaya malamang piliin ng gobyerno ang ikalawang opsyon.
na labag sa patakaran na direktang manghiram ng pera mula sa Turkish Central Bank. Walang ibang paraan para makakuha ng sapat na pera ang gobyerno para tuparin ang pangako kung tatanggapin ng tao ang alok at magpatuloy ang inflation. Inilagay ng gobyerno ang sarili nito sa isang malaking potensyal na pananagutan dito na maaring mabilis na gawing mas malala ang kasalukuyang sitwasyon, isang seryoso pero madaling solusyonan na problema, at tuluyang itulak ang Turkey sa kapalarang naranasan ng Argentina o Venezuela. Kung ginawa ko ang video na ito 5 taon ang nakalipas, iba sana ang kwento ko tungkol sa Turkey. Kung gumawa ako ng video 5 taon na ang nakalipas, iba ang kwento ko tungkol sa Venezuela. Sige, ngayon oras na para ilagay ang Turkey sa pambansang leaderboard ng Economics Explained. Simula sa laki, ang Turkey ay isa sa pinakamalalaking ekonomiya sa mundo. Kaya't isa ito sa mga dahilan kung bakit ito napapansin sa balita. Ang gross domestic product na 720 bilyong dolyar noong taong 2020 ay nakakuha ng 7 sa 10. Ang gross domestic product per capita ay halos katulad ng inaasahan mo para sa isang umuunlad na bansa na humaharap sa mga isyong tinalakay natin sa video na ito. Mula 12,600 dolyar noong taong 2013, bumaba ito sa 8,500 dolyar ngayon. Nakakuha ito ng 5 sa 10. Katatagan at kumpiyansa. Ano pa nga ba ang masasabi? Kahit sa nakaraang 2 dekada ng medyo kontroladong implasyon at matatag na paglago, hindi mo masasabi na ang bansa ay isang ligtas na kanlungan. Ang tensyong pampolitika at ang nakikitang kakulangan sa kakayahang pamahalaan ang isang krisis ay nangangahulugan na karamihan sa mga institusyon ay gusto hanggat maaari ay huwag masangkot sa Turkey. 2 sa 10 lang ito. At mabagal ang paglago. Parang paulit-ulit na ako. Pero kung ginawa ko ang video na ito, 5 taon na ang nakalipas, bibigyan ko sana ng 10 sa 10 ang bansa dahil higit 4 na beses na lumaki ang ekonomiya mula taong 2000. Ngayon ay 2021 na at sinusukat natin ang paglago sa nakaraang 10 taon. Bumaba ang Turkey mula sa posisyon nito noong taong 2011, kaya nakakuha ito ng 0 sa 10. Sa huli, industriya. Ito ang tunay na trahedya dahil ang Turkey ay isang matatag na ekonomiya. Walang dahilan para hindi maging napakatagumpay na makapangyarihang pangkalakalan ang Turkey sa rehiyon. Mayroon itong malusog at magkakaibang sektor ng industriya. Pero sa kasamaang palad, naging biktima ang mga industriyang ito ng hindi magandang pamamahala sa malakihang antas. Kaya sa ngayon, 5 puntos lang sa 10 ang makukuha nito. Sa kabuuan, nagkakaroon ang Turkey ng average na score na 3.8 sa 10. Oo, alam nating lahat na hindi maganda ang kalalabasan nito. Pero alam mo kung ano ang maganda?